Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na update kay Jalen Brunson matapos itong magtamo ng injury ngayong araw. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang malaking pasabog ng Los Angeles Lakers kay Coach Darvin Ham. Naipanalo nga po mga katrops ng koponan ng New York Knicks ang kanilang laro ngayong araw laban sa Cleveland Cavaliers sa score na one oh seven to ninety-eight sa pangunguna nga po ni Donte DiVincenzo na nagtala dito ng twenty-eight points. Kaya dahil nga po dyan ay umangat na nga po ang kanilang kasalukuyang record sa thirty-six wins at twenty-five losses. Subalit sa kabila nga po niyan ay meron na rin naman nga po silang hinaharap na napakalaking problema sa kanilang point guard na si Jalen Brunson matapos itong magtamo ng non-contact injury sa kanyang tuhod sa unang mga segundo ng first quarter na siyang dahilan bakit maaga siyang umalis sa kanilang laro at hindi na nakabalik pa sa kanilang laban. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro laban sa Cavaliers ay inanunsyo na rin naman nga po ng kanilang team sa harap ng media na malinis rin naman nga po ang resulta ng x-ray test sa kanyang tuhod, meaning wala rin naman nga na pong nabaling buto dito. Ang problema lamang nga po mga katrops ay magiging out pa rin naman nga po ito indefinitely sa kanilang lineup o hindi pa nga po nila alam kung kailan ito makakapaglarong muli. Lalo pat kakailanganin nga na po nito ng sapat na oras para makarecover sa kanyang natamong injury. Kaya mukhang mapipilitan nga po talaga ang ibang mga players ng Knicks na mag-step up sa kanilang mga susunod na game since sunod-sunod nga po ang pagkawala ng kanilang mahalagang player dahil sa pagtatamo ng injury. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malaking pasabog ng Los Angeles Lakers kay Coach Darvin Ham. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, marami nga po mga Lakers fans ang sinisisi nga po si Coach Darvin Ham sa kanilang pagkatalo sa kanilang huling game laban sa Denver Nuggets dahil sa mga mali-maling desisyon na ginawa nga po nito sa huling mga minuto ng kanilang laro, kagaya na lamang ng pagbangko nila kay D'Angelo Russell kahit kailangan na kailangan nilang opensa at shooting nga po na to sa clutch time. Maging si D'Angelo Russell nga po ay nainis rin sa ginawa sa kanya ng kanilang head coach matapos itong gumawa ng isang kakaibang post sa kanyang social media account. Kaya dahil nga po dyan ay oras na nga daw po talaga para magdesisyon na ang Lakers para kay Darvin Ham, since hindi man lang nga po ito nakakagawa ng magandang rotation, game plan, at lineup para manalo laban sa ating defending champions na Denver Nuggets. Ngunit ayon na rin naman nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang N B A insider, magdedepende nga po ang Lakers sa magiging performance ng kanilang team ngayong Marso at Abril kung pananatilihin pa nga po nila si Coach Darvin Ham o hindi sa darating na offseason. Yes, kung makakagawa nga na po ito ng paraan para mapalakas ang kanilang lineup ay sigurado nga po na bibigyan pa nila ito ng contract extension. Ngunit kung sakasakali man nga pong pumalpak ang Lakers sa kanilang mga susunod na laban, ay asahan na nga na po ninyo na tatanggalin na nga po nila ito sa darating na summer.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.